Hello guys, kagigising lang natin. So mag-ayos lang ako ng higaan natin guys kasi day off natin ngayon. So <clears throat> maglilinis tayo ngayon. General cleaning. Wala tayong magawa sa bahay. So maglilinis lang tayo. May nabili kasi ako sa online guys na sapin. Ito. Ano lang to siya guys, 22 riyals. So ano natin to. Yan, isang piraso. Ilagay natin to sa phone natin. Ito, nilalagyan ko ng kahoy para hindi ako malaglag sa dito. Pang ano ba, pangharang. Bago pa yan, malaki no. Tanggalin mo pa yung mga ano ko na, mga plastic.
Ayos na lang yan. Kung maganda yung mga karton. So yan guys, ipapakita ko sa inyo guys ha. Ipapakita ko sa inyo guys yung kasamahan namin dito. Nag-aayos din ha. Ayan. Ready to ano yan ano?
Ha?
Ready na yan para bagahe. <laughs> Inaayos din niya guys yung mga bagahe niya. Pero hindi kasama yung kaldero. <laughs> Ayan. Back to ano tayo. Ay. So, lalagay na natin to yung sapin guys. Okay naman yung nabili natin, no? Medyo ano siya. Medyo putol. Medyo putol-putol pero ano ba ilagay? Yan. Tama ba itong pinagagawa ko?
Ayan, ito na. Pawis. So, yan. So, ito yung bagong laban na kumot natin guys. Ayan. Familiar tong kumot na to. Pagka may nakita kang kumot na ganito, nasa Saudi ka. Familiar ang kumot na ganito. Bango, bagong laba.
So yun guys, malinis na yung higaan natin. Ayan, dito yung malita. Tapos dito yung mga araw-araw na ano natin, araw-araw na gamit, uniform, para dali lang dukutin. Ayan, dito yung nilalagay oh. Ito lalagyan to namin ng ano eh, kalta ng broasted. Tapos may ano ako dito. Ayan. Ito yung mga bag. Tapos yung basta yung mga hindi nagagamit. <clears throat> Yan lang muna yan. Tapos tubig. Tapos ito yung mga butas na pantalon. Pwede gamitin yang pang ano, pang basahan. Ayan. So yun guys, okay na guys. Pwede nang mag-dot-dot.